Hello guys, nandito ako sa Bagac, Bagac, Bataan, sa may La, La Jolla, mga karacer. Mga karacer, mga idol, La Jolla Beach Resorts. Ayan, mga karacer, mga idol, mga karacer. Gala-gala lang dito sa La Jolla. Sa La Jolla Beach Resort, mga karacer. Ayan ang mga karacer, oh. Ang ganda dito mga karacer sa Bagac, Bataan. Ayan mga idol, mga karacer, mga followers, sa mga nanonood dyan. Andito tayo sa Bagac, Bagac, Bataan, sa may La Jolla Beach Resort. Ano, ang ganda pala dito mga karacer, oh. Ang ganda ng pisto dito. Oh. Mga karacer, mga idol. Action Planning Workshop, Engineering Office. Yan, mga karacer, oh. Ganda, oh. Oh. Yan mga idol. Gandang tanghali mga karacer sa mga nanonood dyan. Ah, Uh, dito tayo sa Bagac, Bagac Bataan. Ang ganda pala dito, ang ganda ng view mga karacer. Sa may La La Jolla Beach Resort yan mga karacer, oh. Ang bundok ko. Yan mga idol. Ganda dito pa tanawin, no? Parang nasa Batangas din ang style. Nasa kuan, Punta Fuego style. Ayan mga karacer. Sa mga nanonood dyan, sa mga followers dyan, sana i-support niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. Kung updated po kayo ng kung updated po kayo sa mga uh, na-upload kong videos, pakipindot na lang po ang hit notification bell. Mga karacer, oh. Yan, mga idol. Ito yung Bagac Bataan. Ang ganda din pala ito, lawak. Ang ganda na na-develop nitong La Jolla. La Jolla Beach Resort. Yan mga karacer. Ano? Mga karacer, oh. Yan ang bundok, oh. Kabila niya, Subic na eh. Yan, Morong yan. Morong Bataan sa kabila niyan. Mga karacer. Kabila niya, Morong Bataan. Kabila nito, Morong. Yung mga idol. Mga karacer. Ito, ito. Yan, mga karacer, mga idol. Shout out, shout out sa mga nanonood ng video ko na to. Saka sa mga followers, at saka sa Boys Family. Shout out. Dito tayo sa Bagac Bataan. Yan, sa mga idol ko dyan. Sa mga followers ko dyan. Ganda. Ganda pala dito. Mga idol.
Racer mga idol. Ito mga ka-racer mga idol. Ah, La Jolla Beach Resort. Yan mga idol. Dito tayo sa La Jolla Beach Resort. Yan mga ka-racer. Sa Bagac, Bataan. Mga idol. Yan mga idol. Shout out, shout out sa mga tropa pets dyan. Sa Beach Family at saka Ria Family. Yan mga idol, mga tropa pets.
Sa Bagac, Bataan. Yung mga tropa pets. Sana isuportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. Ang ganda ng view dito. Bagac, Bataan sa La Lola La Jolla Beach Resort pala. La Jolla Beach Resort. Ang mga kaisera, mga idol. Yan, mga idol.
Sometimes life is full, but when trouble comes my way, but whatever happens, Lord, I thank you for this day.
Yan, mga idol.
And when I'm feeling trouble, I lift my hands and pray that you will be there in the rain or sun. It's a beautiful day. I don't want to ask you I am mighty, 'cause tomorrow I'll be
Mga idol. Magandang tanghali po mga kariser.
Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain.
Ito tayo, wala pa tayong kain.
It's a beautiful day.
Nahanap ko yung kasamahan kong driver.
It's a beautiful day. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day.
Yay.
It's a beautiful day. Yeah, yeah, yeah. I wanna thank you, Lord, for love and care and blessing the years. I thank you, Lord, that you are cared when I'm scared.
Mga idol.
I thank you, Lord, for every day. I wanna thank you, Lord, that you are stay. I thank you, Lord, for guiding. Again, I thank you for the blessing. Because no one cannot do I am I, because tomorrow I will fall down on my face. Lord, I thank you for
Shine, shine, day. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. It was a day.
Yay, yay, yay. Ang ganda talaga dito. La Jolla Beach Resort. Bamboo Beach Mango Grove. Yan mga karacer. Ah, La Jolla. Maganda. Ah, kuan. Na resort. Yan mga idol. Yan mga karacer, mga idol. Y C Racer Moto Vlog. Idol.
Mga ka-racer. May corner ha. Mga idol. Ang mga tropa pets, oh. May sound, sound trip na dito mga tropa pets. Mga idol. Lifeguard.
In the moment I'll be on my way to better days while life is changing. And even though I've had my share of pain, I've been sympathizing and realizing I've got a feeling we could be a better friend, simply complimenting every now and then. 'Cause in the morning I wake up and it's the night before, 'cause I love the music more and more. Yeah, we can sit in the distant haze and watch red clouds for thoughts of greatness to help our troubles sail real far away. Yeah. It's a struggle every day, we're stressing. But what's a life without dedication? I'm trying to pick up that soul's intention. Soak in music, relaxation. Feeling good, feeling alright.
Mga idol. Ikot-ikot tayo dito.
Sa La Jolla. La Jolla Beach Resort. Mga idol, paakyat na tayo. Dito naman tayo sa swimming pool. Yung mga tropa pets. Mga idol. Sa mga nanonood dyan sa videos natin, paki-follow, like, share, and comments na lang. Yung mga idol, tropa pets. Maganda dito. May maganda talaga dito sa Bataan din. Akyat tayo. Hanapin natin yung dalawang driver. Woo! Go. Ah.
Yung mga ka-racer, oh. So, galing ako dito sa baba. Yung mga idol, oh. Ayan. Ang galing ako dyan sa baba. Sa dagat. Ito yung swimming pool mga ka-racer, oh. Swimming pool. Yan. Idol. Yung mga tropa pets. So, hanggang dito na yung vlog ko. Tatapusin ko na yung vlog ko dito. Maraming maraming salamat po. Thank you. You're watching.